Let, let's go to Fast Talk. You'll have to do this.
Oh, yeah.
We have two minutes to do this, uh, and our time begins now.
Yun na pala yan.
Mariz, super wife, super mom.
Both.
Super show, super life.
Super life.
Iyong-iyo o kanyang-kanya?
Kanyang-kanya.
Love at first sight o love at foresight?
<laughs> Love at first sight, yeah.
Kinikilig ka kay Ronnie kapag?
Ah, kapag nag-workout.
No, galing
<laughs> Kita ko
<laughs> Nagagalit ka kay
ha.
nag-workout.
Ronnie kapag?
Makulit at, um, kasi si Ronnie, ano yan eh. Basta makulit, basta makulit.
Oo. Sexy si Ronnie tuwing?
Naku, hirap.
Nag-workout pa din.
<laughs> Sweet si Ronnie tuwing?
<laughs> Tuwing umaga, kasi he makes my coffee.
Your... s- Oh.
In the morning, every day, every day.
Wow. Your song for Ronnie. Ano ang title?
When I fall in love.
Mm. Ron, action star o star ni Mariz?
Pareho eh.
Ni Mariz?
Sorry, star ni Mariz.
Okay.
Oo.
Ma-action o kalmado?
Ako ma-action eh.
Ikaw lang o ako lang?
Kami dapat.
Favorite leading lady aside from Mariz?
Oh, wow. B- Vina Morales. Kasi we had to move.
Kinakalabit ka ni Mariz tuwing?
Han, Han, yung image ko.
<laughs>
<laughs>
<laughs> I, I like that.
No, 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 kinakalabit.
Ay, honey, ang image ko.
Hindi, pag kailangan niyo ng kape.
Bakit ganon? Bakit ganon?
Ayun, pag, pag gusto niyo ng kape, oo.
Yes, oo, kaya pagising. Tama.
Next, mm, okay.
Pinakamaganda si Mariz tuwing?
Ah, sa morning, the beautiful face. Walang makeup, parang angel.
Oh. Pinaka-sexy si Mariz kapag?
Kasi pag lumalabas sa banyo na bagong ligo,
Ano pa?
Nagtatampo si Mariz kapag, Han, ang image. <laughs> Nagtatampo si Mariz kapag?
impatient ako eh.
Hmm, yeah, yeah.
Oh.
Oh, so, uh, nag- naiinis siya sa akin pag makulit ako, pag
Ayaw niya nang walang ginagawa.
Right. Love story niyo ni Mariz, ano ang title?
endless love. Oh, endless love.
Wow. That's true. Both.
Solid.
Sa inyong dalawa, sino ang mas seloso?
Ako.
Sino ang mas matampuhin?
Ako rin. <laughs>
Sino ang mas makalimutin?
Si Ronnie. <laughs>
Sino ang boss? Sino ang mas kuripot? Sino ang mas sweet?
Ako eh. A- ako,
Sino ang unang nagsusorry?
Si Ronnie din.
Sino ang unang nangangalabit? <laughs> Sino ang unang iiyak kapag uh, kinasal ang anak?
Parang ikaw, parang pareho siguro,
pareho. Oo, siguro.
Pareho.
yeah.
Pareho.
Lights on or lights off?
Off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Kahit chocolate gusto ko.
Best time for happiness.
Anytime, yeah.
Ako, ano eh, early bird ako eh.
<laughs>
Ano ba yun? Oh my gosh, Han!
Mariz, Ronnie, isang tanong para sa isa't isa.
Nakakainis to.
If you were to ask each other a question, ano ito? What would you ask Mariz? And Mariz, what would you ask Ronnie?
Me first?
Yeah.
Actually, surprisingly kasi, they think Mariz parang mahi- mahiyain, tahimik, pero I, I'm really surprised yung, yung, yung strength na.
Saan niya nakukuha yung lakas mo, yung, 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 yung pag may nangyayari sa akin, baba ako, palagi siyang nasa taas.
Right. Saan niya kinukuha yung lakas na yon?
Unbel- yung strength na yun, no?
That's your question. Ikaw, Mariz, anong tanong mo?
Yeah, nagtataka ako paano niya nakuha yun eh.
Ako, um, yun na nga, um, will you still love me kahit na matandang matanda na ako?
Okay. Saan ka humuhugot ng lakas, Mariz?
Ngayon. Oo, kasi,
Sa kanya din.
Sa kanya din.
Yeah, sa kanya din. Kasi ikaw ang gumawa sa akin kung na, na ikaw ang nag, naging, nag, ano sa akin na maging strong.
Right.
Lalo na marami kaming, yeah, I was very quiet.
kasi she was weak before eh. She was really weak before.
Siya yung nag-encourage, siya yung nag-encourage sa akin to talk actually.
Tahimik, ayaw ng away. Grabe. Oo.
To express myself.
How nice.
Kasi
Yun, yun.
Di ba?
dati okay lang ako, tahimik, but it's all here lang pala. And it's,
Kailangan mo lang mailabas.
Ilabas.
kailangan kong ilabas.
And that's a wonderful partnership, di ba?
Yes, yes, exactly.
Pag ang uh, nagmo-motivate sa'yo yung part mo. Pero kayong dalawa nag-aaway.
Yes, yes. Of course,
Pero,
You do.
yeah.
ang
Pero yung,
Pero palagay ko
hindi,
uh, yes,
mabilisan lang.
oo, oh
Oo.
wala, wala talaga.
boy eh, hindi siya, hindi
Right.
Oo, yeah.
tatagal.
Okay.
Palagi siyang sinusulatan sa ilalim ng pinto.
Mm-mm.
Ayun, nice. Hanggang ngayon ba
Parang ano.
Yeah.
nagpapadala ka pa rin ng bulaklak?
Ako nagdadala.
Yeah.
Boy.
Ikaw na ngayon.
Oo, ako nagdadala.
Yeah, oo.
Pag may nakita ako, pumaparada ako, binibigay ko.
Wow.
Yeah.
Anong kasagutan mo doon sa tanong ni Mariz?
Automatic.
Mahal mo pa ba ako? Mamahalin mo pa ba ako kahit na
Kahit na matanda na ako.
Pa rin
namatanda na pa rin tayo?
<laughs> Oh my gosh, iba na yung
tayo sa hirap at
<laughs> At
at ginhawa.
ginhawa.
<laughs> Iba-iba, ang dami nun.
totoo yun.
Yan.
Uh,
<laughs>
Okay, okay ah.
to <laughs>
Singer, singer.